Good morning mga kapusa Win! Katatapos ka lang, galing lang ako sa dental clinic. At ngayon pauwi na. Malapit lang kasi yung dental clinic dito sa tinitirhan ko, kaya walking-walking lang. Hindi, may bisikleta ko yan. Eh gusto ko maglakad, wag nang sakyan ng bisikleta. <laughs> Kaya lakad lang, kailangan ko kasi maglakad. <laughs> At ayan ang mga apartment tinitirhan ko. Diyan ako sa may ano, sa may kulay brown. Yan. Wala tayong ganap ngayon guys. Mga kapusang Win, wala tayong ganap. Kaya daily routine lang. Ayan. Pasensya na kayo sa hawak ko magalaw. Diyan ako sa may ano, fourth floor. Ganda na ng mga halaman ngayon. Ay, mga puno ngayon. Kasi ano na, nagbabago ng kulay. Ayan. Yung, yan, dyan ako sa may ano na yan. Fourth floor. Dito po tayo. Wala akong sinampay. Doon ako sa tabi. Gumagalaw yung kamay ko eh. So yung bike ko. Hinihila ko lang. <laughs> Lakad-lakad lang tayo guys.
Ayan, ang lawak ano. Ang lawak dito. Marami dito ano. Para siyang ano, ano ba yan? Parang village. Village siya. Yan, dito ako nakatira. Kanina sa kabila, brown ang kulay. Pero pagdating dito, para siyang light purple, violet. Ayan. Doon sa nakita nyo kanina, brown. Pero pag dito naman sa harap brown, sa likod, ayan, parang light violet lang siya. May pagka-pink pero parang violet siya. Violet, no? Yan, yan, no, di ba? Di ba kanina sa harap, nakita nyo brown, pero pagdating dito sa likod, iba na kulay. Iba-iba po kulay niya na yan, no? Diba? Maliit lang siya. Dito ako nagpa-park. Yes, mag-park na tayo. Wait lang. Ayan, na-park na natin ang aking bisikleta. Ayan, pasok na tayo dito. Doon ang parking. Naisip ko na kung malamig na kasi dito, guys, eh. Ayan, akyat na tayo. Wala kasi dito ano, <laughs> elevator. Hanggang 5th floor lang kasi to eh. Walang elevator. Pagka ganyan, 5th floor lang. Wala. Hindi sila naglalagay ng elevator. Pero kasi dito lang siguro sa ano, sa tinitirhan ko. Yan ang basurahan dito.
Ganda ng view, di ba? Yun nga lang, puro building. Puro building ang view. Akyat ulit tayo. Fourth floor tayo, third floor pa lang yan. Ito ang fourth floor. Oh. Diba? Ayan na. Dito na tayo sa fourth floor. Yun, parking ko. <laughs> Okay, guys. Diba, kulay ano, diba? Ang pintura parang kulay violet. Tapos white dito. Tapos dun sa harap, brown. Ito na po tayo. Okay, dito na tayo. Ah, madilim. Nakarating na tayo. <laughs> Yan lang ang vlog ko ngayon. Wala tayong ano ngayon eh, ganap. Ah, mamaya, isunod, dugtong ko na lang yung iba kong nung isang araw na ganap. Ay, dugtong ko na lang dito. Okay, guys. Wow, guys. Nag-iiba na ang kulay ng mga dahon ngayon dito. Tignan nyo, oh. Sa banda roon, magbabago yan lahat. Ganda, no? Yung iba pa dyan, magbabago yan. Hindi pa masyado lumalabas yung kulay ng iba. Magandang umaga sa inyo, mga kapusang. Ayan, may nagbibideo din doon. Sino kaya yun? Hindi ko na makita yung malayo eh. Ayan, mga kapusang Win. Para po sa ating lunch ngayong tanghali na to, ito po ang aking niluto. Simpleng pagkain pero napakasarap po niya na. Kasi ako nagluto. <laughs> Nag-voice over na lang kasi ako. Wala naman akong gaanong kuha dito. Kaya tignan nyo na lang aking niluto. Masarap po yan. Sari-saring gulay. At ginisa ko pero napakasarap niya.
Okay guys, tikman ko muna ha. Unang subo. Ang sarap. Napakasimple lang ng ano niya, ng mga ingredients niya, pero sobra pong malasa at masarap. Yes, very good. Kain tayo guys. Pangalawang subo. Bigay lang sa akin yung gulay na yun. Ang sarap. Ang sarap ng sayote. Ito rin pong mga apple na to, bigay din sa akin. Napakasarap. Galing Nagano. Namitas sila ng ano, ng apple. Kaya binigyan din nila ako. Grabe, ang sarap. Ang lutong. Napakatamis. Tikman ko muna. Ayan. Tignan niyo muna yung apple at aking <laughs> kinukunan. Isang agat. Napakasarap po. Kain tayo. Hala, <laughs> muntik ko nang maubos yung apple na yan. <laughs> Hindi na binitawan. <laughs> Napaka-crunchy kasi. Tapos ang tamis. Thank you sa nagbigay. Okay mga kapusangwin, ito naman ang niluto ko the other day. Yan. Tsaka yung isang mga gulay na yan, ginataan ko po yan. Ang sarap. At kasama ko pong magla-lunch niyan, yung niluto ko yan. Friend ko po.
Hindi video yan. Ay, video pala yan?
Kakain kami pagtas ng <laughs> picture, picture, video, video.
Hindi ba, ano lang, Ah, oo. Story. Okay. Sayang dito, ano?
Ayan, pagtapos naman po ng pananghalian at ito, gabi na, nagkayayan uminom.
Ba't ikaw wala?
Kampay! Ayan naman po ang aming ano, pulutan. <laughs> Fruits na lang at saka mga chichirya ang pulutan namin. Cheers! Mga kapusang win!
Ayan, medyo hard po ang iinumin namin dyan.
May travel.
At yan, napakasarap ng ano, chaser niya. <laughs> Binili, hindi ko na alala kung anong pangalan.
Dala mo salamin mo lang. Dala mo salamin mo.
<laughs> Napakasarap din.
Girl, salamin mo ko ng mga pinapanood.
At ito naman po ang last natin sa ating video. Nagkaraoke kami. <laughs> Hindi pa dumating yung iba dyan. Kaya yan sila muna. Kinunan ko ng video.